Ayan o. Ayun yung problema, oh. Umiikot lang, oh. Nasaan yung kunya? Patay tayo dyan. Parang Ferris wheel.
Kanta.
Man. <laughs> Umiikot na. <laughs>
Di, mo pa para para mas straight.
six point eight.
Ya, wala. Bayan ruban diyang puno, amot ng meeting ano.
Kunya lagi, kunya. Yo!
Waray nga ni.
Oh, magandang tanghali mga idol. Meron po tayo dito ang problema ng flywheel, oh. Malala. Ayan, oh. Grabe, oh. Winelding talaga, no? So, magmamas tayo ngayon kasi alam niyo yung nakaraan yung ginawa natin na natalsikan po yung mata natin. So ngayon, ingat-ingat na, no? Lesson learned din mga idol. So ngayon, hindi sapat yung shades, no? Pumasok pa rin kahit naka-shades tayo. Kaya ngayon, uh, ito mag magtatanggal po tayo ng naka-weld. Ayan. So babalik na rin ko, papakita ko dito. Mga idol, kung mapapansin niyo, ayan, oh. Grabe. Winelding nila. Malamang lost thread yung sigunyal o di kaya yung thread yung lost thread, yung nut na to. Pero kahit pa ganon, wag naman sana i-welding, no? Ayan, so titignan natin kung bakit nila ito winelding. So no choice tayo, gra-grinderin natin to para matanggal yan. Sana matanggal pa natin, no? Kasi pag hindi natanggal, eh, palit tayo sigunyal, no? Ma-overhaul. So sana magawa natin ang paraan na hindi ito ma-overhaul, no? Kaya tatanggalin natin, try natin to tanggalin yung nagpaka full wheel dyan, no? Naka full wheel dyan, yung malalang grinderan to. Ayan. So tirahin natin yan. Yan o mga idol, no? Uh, medyo nabawasan na po natin sa kabilang side. Ayan, so mahaba-habang grinderan to. Grabe, full wheel talaga. Ayan, no? So smash mga idol, Suzuki Smash. Ayan. So magkaka-anuhan tayo na ito. So yun po yung may-ari, si tatay.
So mga idol, ganito, oh. Ganitong mga itim-itim yung pumasok sa mata ko. Ganito yun, yung nakapasok sa loob ng mata ko. Uh, ilang araw ko ring ininda yun. Grabe.
Six point eight.
Yan, so try natin tanggalin yung weld na yan. Yun oh, grabe.
Six point eight.
So sana madali natin to para minus gastos yung ating customer. Kasi pag nagkataon na damage po yung thread o yung kanyang sigunyal, eh biyak makina, palit sigunyal. Medyo, hindi lang medyo, mahal na pala man yung sigunyal ng Suzuki, mga idol.
Six point eight.
Yun, so relax relax muna yung grinder natin kasi umiinit din. Yan, mababang grinderan to. Ayan o, malapit na. Malapit na maghapon. <laughs> Alright. So yung mga idol, no, karamihan talaga sa atin yung nagiging solusyon pag lost thread o may mga damage.
Six point eight.
Iniisip nila, i-welding na lang, no, para makakatipid. So yung hindi nila alam in the long run o sa katagalan, pag natanggal po yung ginawa nilang welding, imbis na makatipid ay mapapagastos ng malala. So kagaya nitong motor na ito, na uh, Suzuki, na kita nyo naman na lost thread, di ba? At naka full wheel. So sa pagtanggal pa lang medyo nahihirapan tayo. Hindi lang medyo, mahirap talaga. Kasi iniingatan natin pa hindi ma-damage po yung kanyang uh, flywheel, no? Sisave natin yung flywheel. Yung dudurugin lang natin yung nut, no? At saka yung naka full wheel dun sa gilid. So yun po yung ginagawa natin ngayon. So pinaparelax muna natin yung ating grinder kasi mainit.
Six point eight.
Okay. So pag medyo lumamig, bakbakan uli.
Six point eight.
Ano? Oh. Ayun yung problema, oh. Umiikot lang, oh. Asan yung kunya? Patay tayo dyan. Parang Ferris wheel.
Manta. Yung tirik lang. Manta. Ang ba't mga
So, yun, oh. Basagin na lang natin yan.
may mga lasot diya.
Basagin na lang. Yay, ang labo.
Dapat steady na tiya.
So, yung mga idol, no? Eh, kita nyo naman, oh, may ikot.
May babalik kalat bearing
At mapapansin natin, hindi naman damage yung kanyang thread. No, try natin tong hiwain. Para ma... Kasi matigas na eh. Naka-welding din dito eh, no? Mahirap ikutin eh. Kaya sirain pa natin tong kanyang nut. Sana hindi ma-damage.
Six point eight. Six point eight.
Wow! Amot gamit ito for fix liwat. Pwede mo ito gamitin. Service. Man. <laughs> Umiikot na. <laughs>
Six point eight.
Di, mo pa ini para para trade. Damo niya. Bahan rupan niyang puno, amot ng building ano.
Kunya lagi, kunya.
Pali pa do street.
Ating lat kap yan eh. Idala. Ah! Matatanggal ka!
Six point eight.
<laughs>
Hindi na nakakasulod. <laughs>
Video eh! Video eh!
Video ko.
Six point eight.
Yan mga idol, oh, wasak na wasak.
Wasak ang makina.
Yun, so hindi ba wasak yung ano, yung sigunyal, yung nangyari lang, nag, dahil sa nag-welding dyan, no? Nag-welding dito, kailangan natin matanggal yung particles ng welding na yan kasi hindi papasok yung nut. Yo!
Nadurog yung kunya. Kaya umikot. Chamba, chamba sir, no? Hindi ma hindi ma-overhaul.
Pag-asa mata.
Yun. Nagawa natin ng remedyo.
Overall.
Paraliton lang ni Sir Konya. Yan oh, nawala yung kanyang kunya. Ayan, mamimiling sila sir.
Ma, ayun ito.
Yan oh, yung kunya rito. Siyang kunya kaya umikot, kaya nawala na sa timing. Ayan oh. Yan, alright. So ito, maingay yung aso. Kakainin ko na yan. So ito, papantayin na lang natin to mga idol. No, dahil ako na yung tanggal, siya na yung titiwas nitong magpantay. Oh. Pantayin mo yan. Tapos ito, ayusin ko na lang to rito. Ipapansin natin, tatanggalin natin yung particles po ng welding. No choice tayo hanggang dyan. Asain natin. Okay.
Katahin.
So, chamba si sir at hindi na overhaul. Ayan. <laughs> Ayan. Iwas gastos malala si sir. O, remedyo, remedyo muna bago overhaul, no? Kasi mahal din po mga idol, no? Kung yung sigunyal yung binili <laughs> ni natin. Papay. <laughs> So, yun po mga idol, no? Uh, wag natin ipa-welding. Wait lang. O, hangga't maaari, wag na wag tayo mag-welding pagdating sa part ng ating makina kasi tayo din po yung mahirapan mga idol, no? So, buti na lang nagawa natin ng paraan, natanggal natin. Iwas overhaul ngayon si mga tropa, iwas gastos malala. Okay? So, dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. No, sana may natutunan kayong moral lesson sa video na ito. Okay, so bubuhin na natin to at papaandarin natin. Opo. Oh, tak partner ka di, gwapo.
Ari tim ari Brad. Brad. Tak.
Oh,
Ari tim Brad.
Tayo pinag sigarilyo lagi. Dog, kailangan ko dog. Yan, lalagyan natin ng ano, ng nut. Oh.
Six point eight.
Ano ligid siya lagi lagi. Sel, panagpatay dito.
Six point eight.
Nga mukha. Yun. Papaupay. Kaya di rin pa gano pa, dok. Papaupay pa. May pa kalungkutan.
Six point eight.
Tayo na rin tapos.
Ano sabi nito, no? Back washer ito. Anak. Ayun, malupit. Malupit at. Yun, so okay naman yung nut natin, hindi na warsyak.
Six point eight.
Sige, okay na ito. Yun.
Six point eight.
Yun, oh. Alright! Oh. Oh. Ah? Oh. Oh. Tanggal, tanggal. Oh. Okay!
Six point eight. Six point eight.